Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Baaghi Part two. Nagsimula ang pelikula kung saan si Neha ay sinalakay ng dalawang kidnapper habang siya ay nasa labas ng isang paaralan. Inuntog siya ng isa sa mga kidnapper, at lumipat ang eksena kung saan si Neha ay nasa isang ospital. Pagkalipas ng dalawang buwan, ipinakita si Neha na nasa isang relihiyosong lugar na tinatawag na Gurudwara. Ilang sandali pa ay lumapit sa kanya si Sander G. Kinausap siya at ibinunyag na pinagmamasdan siya nito. Napansin niya si Neha na tila labis ang pagkabigo kaya't hinihikayat siyang magtiwala sa Diyos. Iminungkahi niya na huwag itong mag-alala dahil hindi siya pababayaan ng Diyos. Ang eksena ay lumipat kay Captain Ranveer na nakikipaglaban sa mga terorista sa Kashmir, at pagkatapos ay nahaharap sa isang pagtatanong para sa pagpatay sa tatlong terorista. Nang tanungin ang dahilan ng pagpatay sa mga terorista, sinabi ni Captain Ranveer na sinubukan ng terorista na sunugin ang bandila ng kanilang bansa at ito ang dahilan kung bakit sila pinatay. Pinarusahan siya ni Colonel Ranjit sa pamamagitan ng pagtakbo ng dalawampu't limang kilometrong layo. Matapos makumpleto ni Captain Ranveer ang kanyang pagtakbo, siya ay nasa kanyang barak kasama ang kanyang kaibigan. Sinabi sa kanya na ang kanyang telepono ay nagriring ng matagal. Kinuha niya ang kanyang telepono at pinakinggan ang voicemail ng kanyang dating kasintahang si Neha. Humihingi siya ng paumanhin sa pakikipag-ugnayan sa kanya makalipas ang apat na taon, at ngayon ay humihiling sa kanya ng tulong. Si Captain Ranveer ay halos hindi nakakakuha ng bakasyon ng isang linggo mula kay Colonel Ranjit, pero ngayon ay naglalakbay patungong Goa. Habang nasa biyahe, nagkaroon ito ng flashback, at nakikita natin si Neha sa kolehiyo kasama ang kaibigan kung saan tinawagan si Ranveer para mairita ito. Lumapit si Ranveer kay Neha at nagkatinginan sila, at tila nakaramdam siya ng pag-ibig para sa dalaga. Kinabukasan, si Neha ay nakikipag-usap sa kanyang ama. Biglang lumapit si Ranveer na nagsasabing mahal niya ito, at pagkatapos ay umalis. Ngunit sinabihan siya ng kanyang ama na iwasan niya ang lalaking iyon. Habang naglalaro ng basketball si Ranveer kasama ang kanyang mga kaibigan ay dumating si Neha. Ibinigay niya kay Ranveer ang kanyang numero na nagsasabing nagustuhan niya ang paraan ng pakikipag-usap nito sa kanya kahapon. Naging malapit sila sa isa't isa hanggang sa nag-propose si Ranveer sa kanya, ngunit hindi umimik si Neha. Nagsimula siyang magsalita tungkol sa kanyang nobyo at kung paano siya iniwan, at natatakot siyang mawala din si Ranveer. Ipinaliwanag ng binata kung gaano niya ito kamahal at nangakong mamahalin siya magpakailanman. Pagkatapos ay bumalik ang eksena sa kasalukuyan, nang nagkita si Captain Ranveer at Neha sa isang restaurant, napansin ni Captain Ranveer ang kakaibang ikinikilos ni Neha at nalaman niyang natatakot ito.
Sinabi niya na siya ay walang asawa at siya ay nasa army na ngayon. Pagkatapos ay ibinunyag ni Neha na mayroon siyang anak na babae na nawawala, dalawang buwan na ang nakalipas. Nakiusap siya kay Captain Ranveer na tulungan siya na matagpuan ang kanyang anak na nagngangalang Ria, at nagpasya si Captain Ranveer na tulungan siya. Pagkatapos ay pinuntahan niya si Uthman upang magrenta ng kotse. Matapos malaman na siya ay isang sundalo, sinubukan nitong makipagkaibigan sa kanya. Muli siyang nakipagkita kay Neha na sinasabing humingi siya ng tulong sa lahat, ngunit walang sino mang nagmamalasakit. Binanggit ni Neha ang mga pangako ni Captain Ranveer, at tinanong siya kung ipinaalam niya sa pulisya ang tungkol dito. Sumagot si Neha na kahit ang mga pulis ay hindi siya tinulungan at sinubukang isara ang kaso. Pumunta sila sa istasyon ng pulisya, at ipinakilala si Captain Ranveer ni Neha bilang isang kaibigan ng pamilya kay Inspector Kuti na magsasara ng kaso. Sinubukan ni Captain Ranveer na basahin ang file ng kaso ngunit kinuha ito ni Inspector Kuti mula sa kanya, at pagkatapos ay binastos si Neha. Nagalit si Captain Ranveer at sinaktan si Inspector Kuti kasama ang kanyang mga tauhan sa loob ng istasyon ng pulisya. Pinigilan siya at inaresto. Pagsapit ng gabi, pinauwi si Neha habang pinahihirapan ng pulisya si Captain Ranveer. Matapos makita ang ilang galos ng bala at suriin ang kanyang mga dokumento, nalaman ng inspektor na siya ay isang sundalo at binabalaan niya ito. Ang Director General ng pulisya na nagngangalang Shergill ay dumating sa istasyon at iniutos niyang palayain si Captain Ranveer at dalhin ito sa kanyang opisina. Sinabi ni Captain Ranveer sa kanya ang isang artikulo sa konstitusyon na nagsasabing hindi maaaring arestuhin ng pulisya ang isang sundalo. Matapos pakinggan ito, sinabi ni General Shergill na siya ay isang sibilyan ngayon dahil siya ay walang tungkulin. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Colonel Ranjit. Si Captain Ranveer ay nakipag-usap, at hiniling sa kanya ni Colonel Ranjit na bumalik sa base sa umaga, at ipinaalam sa kanya na siya ay mabubulok sa isang kulungan. Ngunit sa kabutihang palad, si General Shergill ay lumabas na kanyang kaibigan. Tinanggap ni Captain Ranveer ang utos at kinabukasan, siya ay nasa biyahe pabalik sa kanyang base kasama si Uthman. Ngunit napansin ni Uthman na si Captain Ranveer ay naguguluhan, at nagmumungkahi na sundin ang kanyang puso sa tuwing hindi nagtutugma ang kanyang puso't isipan. Hiniling sa kanya ni Captain Ranveer na ihinto ang sasakyan, sa pag-alala sa pangakong binitawan niya kay Neha. Narating niya ang paaralan kung saan pumapasok si Ria at nakipagpulong sa direktor upang imbestigahan ang pagdukot kay Ria. Ngunit hindi nagbigay ang direktor ng anumang impormasyon. Napansin ni Captain Ranveer ang isang C C T V camera sa isang bahay sa harap ng paaralan. Sinusubukan niyang tanungin ang may-ari at ang bantay tungkol sa pagdukot ngunit hindi sila nakinig sa kanya.
Pagkatapos, si Captain Ranveer ay nakikita natin sa bahay ni Neha. Humingi ito ng tawad na sinasabi na ang lahat ng ito ay nangyayari dahil sa kanya. Hiniling ni Captain Ranveer na huminahon siya at humingi ng larawan ni Ria, ngunit ipinaalam sa kanya ni Neha na wala siyang larawan, at si Captain Ranveer ay nabigla dito. Napansin ni Neha ang kapatid ng kanyang asawa na si Sunny na dumarating sa kanyang apartment at hiniling kay Captain Ranveer na umalis. Si Captain Ranveer ay tumingin kay Sunny at sa halip na umalis ay nakinig siya sa pag-uusap ni Neha at Sunny. Natuklasan niya na si Sunny ay isang adik. Pagkatapos umalis ni Sunny, bumalik si Captain Ranveer at tinanong si Neha para sa address at numero ng telepono ng kanyang bayaw. Tinawagan ni Captain Ranveer si Sunny ngunit pinutol ang kanyang tawag, matapos malaman na nais ni Captain Ranveer na makipag-usap sa kanya tungkol kay Ria. Pagkatapos ay nakita ni Captain Ranveer ang isang dating kaibigan na si Suki na nagdala sa kanya sa kanyang kasal. Doon, naalala niya ang pangyayari ng insultuhin siya ng ama ni Neha sa isang seremonya ng kasal, at patuloy siyang nanonood sa halip na sumama sa kanyang panig. Kinabukasan, dumating si Neha sa kanyang pintuan at sinabing gusto siyang pakasalan. Nasa sabik si Ranveer at malapit na silang ikasal. Nakatanggap si Neha ng tawag at nakarating siya sa ospital upang makipagkita sa kanyang ama. Ipinaalam sa kanya na siya ay na-diagnose na may stage four cancer. Umurong si Neha sa desisyon na pakasalan si Ranveer, at pinutol ang kanyang tawag. Ang eksena ay lumipat sa kasalukuyan, ang isang lasing na pulis ay nakabangga ni Captain Ranveer at nalaglag ang kanyang service card. Itinago ni Captain Ranveer ang kanyang card at pagkatapos ay nakarating sa bahay sa harap ng paaralan. Ginamit niya ang service card upang siya ay makapasok. At pagkatapos suriin ang footage sa araw ng dinukot si Ria, natuklasan niya na may nawawalang bahagi ng video. Tinitingnan niya ang footage isang araw bago ang pagdukot at napansin niya si Sunny doon. Si Captain Ranveer ay nagbigay ng pera sa bantay upang mahanap ang nawawalang footage. Ang isang bagong opisyal na nagngangalang Loha ay hinirang sa istasyon ng pulisya ng Goa. Nakipagkita siya kay Director General Shergill na nakikipag-usap sa kanya tungkol sa paglilinis ng lungsod mula sa mga kriminal. Si Loha ay isang napakatalino at binanggit niya ang maliit na sikreto ni General Shergill sa sampung ilegal na engkwentro. Iminumungkahi ni Director General Shergill na manatili sa kanya upang maging isang sikat at igalang siya kahit na matapos ang mga ilegal na gawaing ito. Samantala, nakita ni Captain Ranveer ang pagkakasangkot ni Uthman sa mga Russian drug dealer. Pinalibutan ng mga Ruso si Captain Ranveer dahil sa pagsubaybay sa kanila, ngunit dinaig niya sila hanggang sa narating ang lugar ni Uthman upang tanungin ito tungkol kay Ria. Si Uthman ay hindi nagbigay sa kanya ng anumang impormasyon ngunit iniligtas siya mula sa mga Ruso na gustong maghiganti.
Naglathala si Captain Ranveer ng isang ad tungkol kay Ria sa pahayagan. Pagkatapos nito, siya ay nakatanggap ng tawag mula sa isang lalaki na nagsasabing siya ang ama ni Ria. Nagkita sila sa isang restaurant, at sinabi ng lalaki sa kanya na si Ria ay ang kanyang anak na babae na nawala sa Mumbai. Nagalit si Captain Ranveer sa kanya, ngunit ipinakita ng lalaki kay Captain Ranveer ang birth certificate ni Ria. Nakatanggap si Captain Ranveer ng tawag mula sa asawa ni Neha na si Shekhar para sa isang pagpupulong. Nakipagkita si Captain Ranveer at ibinunyag sa kanya na hindi maayos ang pag-iisip ni Neha matapos mauntog ang ulo sa isang insidente ng pagnanakaw sa sasakyan. Mula noon, nagsasalita siya tungkol kay Ria, ngunit sa katunayan ay wala silang anak na babae. Naalala ni Captain Ranveer ang kalagayan ng pag-iisip ni Neha nang sila ay nagkita sa restaurant, at sa tingin niya ay tama si Shekhar. Umalis siya sa opisina ni Shekhar at ipinaalam sa kanya ng bantay na natagpuan niya ang nawawalang video. Nakarating doon si Captain Ranveer at nakita si Neha na nag-iisa sa video at wala si Ria. Agad niyang pinuntahan si Neha at sinubukang kumbinsihin ito na wala siyang anak na babae, at sinabi niya ang buong kwento ng kanyang asawa. Naguguluhan si Neha habang sinusubukang kumbinsihin si Captain Ranveer na mayroon siyang anak na babae. Hiniling niya kay Captain Ranveer na iwanan siya dahil hindi siya naniniwala sa kanya tulad ng iba. Sa kanyang daan paalis, napansin niya ang isang panukat na ginamit upang sukatin ang taas ni Ria. Ngunit huli na ang lahat dahil si Neha ay nagpakamatay. Tiningnan ni Captain Ranveer ang kanyang bangkay at nagsimula siyang umiyak. Pagkaraan ng ilang sandali, pumunta si Loha sa apartment ni Neha at inimbestigahan si Shekhar. Ngunit sinabi ni Shekhar na huwag sayangin ang kanyang oras dito at sa halip ay hanapin ang pumatay. Bago umalis si Loha, napansin niya ang isang kamera at inutusan ang kanyang mga tauhan na bigyan siya ng footage ng mamatay si Neha. Binigyan siya ng record ng tawag ni Neha at nakita ang numero ni Captain Ranveer sa listahan. Kinumpirma rin ni Inspector Kuti ang pagkakasangkot ni Captain Ranveer sa kanya. Nagpasya si Lohan na makipagkita kay Captain Ranveer at umalis sa istasyon ng pulisya. Samantala, dumating si Uthman upang makipagkita kay Captain Ranveer. Humingi siya ng paumanhin sa kanya dahil sa hindi pagbigay ng tamang impormasyon, at isinasaalang-alang ang kanyang sarili na responsable sa pagkamatay ni Neha. Sinabi ni Uthman na nakita niya si Ria sa bahay ni Sunny nang pumunta siya para sa susunod niyang deal sa kanya, ngunit binayaran siya para sa pagtago ng kanyang sikreto kung hindi ay papatayin siya nito. Nagpasya si Captain Ranveer na pumunta sa tirahan ni Sunny. Naroon ang mga tauhan ni Sunny para patayin siya, ngunit maling tao ang kanilang napatay. Sumakay ng elevator si Captain Ranveer kasama nila. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Lohan na humiling sa kanya na manatili sa loob ng hotel, ngunit umalis si Captain Ranveer sa hotel pagkapasok ni Loha. Si Sunny ay nasa isang bar at nahuli ito ni Captain Ranveer at nagtanong tungkol kay Ria.
Nakatakas si Sunny, at nilabanan ni Captain Ranveer ang lahat ng kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay sinundan niya ito. Nahuli ni Captain Ranveer si Sunny ngunit dumating ang mga pulis at pareho silang inaresto. Ngayon, makikita si Captain Ranveer sa likod ng mga rehas at hinahamon si Loha na lumaban. Tinanggap ni Loha ang hamon at dinadaig siya ni Captain Ranveer, ngunit dumating si Director General Shergill at pinigilan sila. Hiniling ni Captain Ranveer sa kanya na imbestigahan si Sunny sa halip na siya. At nang tanungin siya tungkol sa mga patunay laban kay Sunny, sinabi niyang saksi si Othman. Inimbestigahan ni General Shergill si Othman at kinuha ang kanyang mga pahayag para isumite ito sa korte. Pagkatapos ay nagpasyang imbestigahan si Sunny, ngunit nang subukan nitong lumaban ay binaril niya ito. Lumapit si Captain Ranveer sa patay na katawan ni Sunny at sinigawan ito dahil namatay ito nang hindi nagbibigay ng anumang impormasyon tungkol kay Ria. Sa sumunod na eksena, si Captain Ranveer ay nasa bahay ni General Shergill at ipinaliwanag na hindi niya maintindihan ang sakit na kanyang nararamdaman. Isinalaysay ni General Shergill ang malungkot na kwento tungkol sa pagkamatay ng kanyang buong pamilya, kasama ang kanyang buntis na asawa sa araw ng kanilang ikalawang anibersaryo. Pagkatapos ay tinanong si Captain Ranveer tungkol sa kanyang relasyon kay Neha. Ibinahagi ni Captain Ranveer ang kanyang kwento kung paano siya iniwan ni Neha para sa kanyang ama, at nakipagkita sa kanya sa huling pagkakataon. Nakatanggap si General Shergill ng isang tawag mula sa isang tao. Humihiling ito na tingnan ang kanyang ipinadala. Nagpatuloy ang pag-uusap at nakiusap si Ranveer kay General Shergill na arestuhin si Shekhar, at sinasabing alam ng taong ito ang nangyari kay Ria. Ngunit sumagot si General Shergill na hindi nila siya maaaring arestuhin nang walang anumang ebidensya. Nang paalis na si Captain Ranveer, sinabi sa kanya ni General Shergill na huwag gawing komplikado ang kaso para sa kanila. Narating ng mga tagasunod ni General Shergill ang showroom ng kotse ni Othman at sinaktan siya ng labis, ngunit dumating doon si Captain Ranveer at nakipaglaban sa mga tagasunod. Nadaig niya ang mga ito at pinuntahan si Othman na namatay sa kanyang mga bisig. Pagkatapos ay napansin niya ang mga mensahe ni General Shergill sa telepono ng mga tagasunod, at nalaman niyang nagsisinungaling ito sa lahat ng mga sandali. Tinanong ni Captain Ranveer ang isa sa mga tagasunod at binigay ang lokasyon ng farmhouse ni General Shergill sa gubat. Sa kanyang paglalakbay, sinubukan ni Inspector Kuti na pigilan siya, ngunit nagawa ni Captain Ranveer na patayin ang inspector at nakuha ang atensyon ng iba pang tagasunod. Si Captain Ranveer ay nakipaglaban at pinatay ang lahat hanggang sa nakarating siya sa loob ng farmhouse. Kasabay nito, dumating si Colonel Ranjit sa gubat at binalaan si Lohan na huwag guluhin si Captain Ranveer. Dahil halos lahat ng kanyang mga sandali ay ginugol nito sa gubat, at ang digmaan sa loob ng gubat ay magtatapos sa kanyang pabor.
Sa loob ng farmhouse, natagpuan ni Captain Ranveer ang lalaking nagpanggap na ama ni Ria at pinatay ito. Lumitaw mula sa likuran si General Shergill at binaril si Captain Ranveer. Nasugatan siya ng husto at ipinaliwanag sa kanya kung paano niya nagawang tanggalin ang trabahong pulis, nang magkaroon siya ng pagkakataon matapos mahanap si Ria sa ilalim ng kustodiya ni Sunny. Sinabi niya na nailigtas niya si Ria mula sa kamatayan, habang ang kanyang ama at tiyuhin ay gustong patayin siya. Ipinaliwanag niya ang kanyang business deal kina Shekhar at Sunny. Ibinunyag din niya na dati ay kinasusuklaman ni Shekhar ang kanyang asawa na si Neha, at gustong patunayan ang kanyang sakit sa pag-iisip. At kung paano niya hiniling sa lahat ng mga tao na itago ang katotohanan tungkol kay Ria pagkatapos ng pinsala na natamo ni Neha. Nagtagumpay sa kanyang plano na gawing isang pasyente sa pag-iisip. Si Captain Ranveer ay nakikinig sa kanya at pagkatapos ay sinabing maling babae ang kanyang napili para dito. Nakuha ni General Shergill ang kanyang baril ngunit dumating si Loha doon, at binaril si General Shergill na nagsasabing nilinis na niya ang lungsod ngayon. Si Captain Ranveer ay labis na nalungkot nang hindi natagpuan si Ria, ngunit pagkaraan ng ilang sandali ay nagpakita ang bata sa harap niya at si Captain Ranveer ay napaluha sa kasiyahan. Inimbestigahan ni Loha si Shekhar, at nalaman na si Ria ay tunay na anak ni Captain Ranveer dahil si Shekhar ay isang baog. Ipinaalam niya kay Captain Ranveer na anak niya mismo si Ria. At ito ang dahilan kung bakit gusto ni Neha na hanapin niya si Ria. Si Captain Ranveer ay bumangon mula sa kanyang kama pagkatapos malaman ito, at agad na nagtungo sa kanyang anak. Sa pagtatapos ng pelikula, makikita natin si Captain Ranveer na masayang sinusuklay ang buhok ni Ria, at sa kanyang imahinasyon ay kasama nila si Neha. Nawa ay nagustuhan niyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!